Pati mga libro, iniba nila eh. Hindi naman yun ang mga totoong nangyari. Ako, ako mismo ay, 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 pat, ay witness, ay patunay sa tagumpay ng, ng ating bansa noong kinilala tayo sa buong mundo. We had the strong, we had the strongest um, uh, armed forces. We had the most uh, dynamic cultural uh, development in the country. We had we had uh, one of the most uh, admired economies during the time. Pero pinagkaisahan ng ang Administrasyong Marcos dahil nakita nila lumalakas eh. Ayaw ng international community na lumakas ang Pilipinas. Ayaw nila, ayaw nila na may bansang umaangat. Ayaw nila. Gusto nila subservient tayo lagi. Eh hindi pinayagan ni Presidente Marcos yun. Kasi matapang si Presidente Marcos eh. Katulad ni Duterte. Matapang si Duterte. Kaya kaya itong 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 kaya nakita ng tao ngayon, uh, nakita ng tao na aba, sa loob ng tatlumpu't anim na taon ay nalinlang tayo. Pero ang kasi ang totoo noon, President Marcos was the hero of EDSA. Kung hinayaan niya na bombahin yung mga nandoon na kababayan natin, pero hindi niya maatim. Hindi maatim ni Presidente Marcos na na, na dumanak ang dugo ng, sar, ng sari, mga sarili niyang kababayan, mga minamahal niyang kababayan. Nung nasa Hawaii kami, nung pagpunta namin sa Hawaii, kami nila Imelda Papin, wala na kaming ginawa, walang sinabi si First Lady at si President, si Presidente Marcos. Kung hindi araw-araw ay pinapanalangin namin ang bansang Pilipinas, pati yung mga tumuligsa sa kanya, pinapanalangin niya, pinapanalangin namin na sana'y magtagumpay si Cory Aquino para magtagumpay ang Pilipinas. So, nakita ng tao yan sa social media. Ah, ganun pala ang Pilipinas noong panahon ni Presidente Marcos. Tayo ay may disiplina, tayo ay maunlad, tayo ay mapagmahal, may isang bansa, isang diwa, nagkakaisa ang Pilipino.